Guys, good morning. Yan guys, patatapos naman po yung tag-init, kaya ngayon nagpapalit na po yung talbos ng kamote. Sasamantalay na po natin ngayon yung pagkakataon dahil baka by next month po yung mga talbos ng kamote ay magkakauod na. Yan. Hi po dyan sa kababayan po natin yan sa Dubai na nag-request po ng talbos ng kamote. So ito na nga po kabayan, na isa po sila na mga followers po natin na nakatira po sa iisang bila. Kaya ito po ay pagbibigyan po natin kung ano man po yung request nila, talbos ng kamote. Dahil patapos na po yung tag-init dito, kaya ngayon magtataglamig na. Yan, magsisimula na yung tag-uod ng mga dahon ng talbos ng kamote. Kaya ito guys, samahan niyo ako guys, mangunguha po tayo ng talbos ng kamote para po sa ating mga kababayan na hindi po nakakakain ng talbos ng kamote. Yan, mangunguha na po tayo guys. Yan. Yan guys, ito po yung so, yan guys, ang dami na po natin mga kababayan na mga nabibigyan. Kahit po ibang lahi, nagbibigay po tayo ng talbos ng kamote hanggat na mayroon pa po. Lalong-lalo na ngayon guys, baka itong buwan, medyo okay pa. By next month, mahirap na dahil magtatag-init na po guys. Ay, dala-dala po tayong plastic. Yan guys.
Hello, good morning my friend.
Good.
Yeah, this for food. Did you cook also like this?
15.
Sweet?
Good days,
No? Yeah. <laughs> You living here, huh?
Is it video?
Yeah. I go video. This for TikTok. <laughs> Yeah, ito. May isa pong kabayan, isang, ay hindi, <laughs> yeah, isang Pakistani. Nagluluto rin kayo dito, no? Did you cook like this?
Hey,
My country, this one, most of the favorite also.
good side.
It's good for the blood. Yan, ito po. May isa po tayo na kaibigan, isang Pakistani nationality. Nagbisita rin po dito. Your house around here only, yeah?
You house this, you house here, huh?
Yeah. No. There, near to this one, a big grocery. What do you call of that grocery? Near to the mosque. Yan, ito guys, oh.